Chicken pastil. And ito, nakaluto na ako ng basmati rice ko. Ayan. So yan, ililib ko muna dyan kasi bibili ako ng bigas sa labas. So yun, kailangan ko lumabas ngayon kasi bibili ako ng bigas para sa Java rice at plain rice namin. So yun guys, ito ako nabili ng bigas. Ayan na yung bigas ano. Halagang 600 pesos lang yan. Charan! Ah, balik na agad ako. Shoot. Nagla-lights on na siya. Halagang 600 lang yung binili kong bigas. Nagtatagal nga lang to ng mga 4 days. So, depende. Kasi nung wala pa kaming chicken pastil, medyo matagal-tagal siya. Kaya lang, nung nagkaroon na nga ako ng pastil, ang bilis na lang nga niyang maubos. Video.
Oy, picture.
<laughs>
Ay! Vlogger yan si ate.
Oo.
Mamaya nasa post na tayo.
<laughs>
1, 2, 3, go.
Oh, sige.
Skibidi toilet.
<laughs>
Hey!
Anong school ba kayo?
Si Colegio Nuestra Señora.
Colegio de la Nuestra Señora de Guadalupe.
Shout out po sa Colegio de la Nuestra Señora de Guadalupe.
Oh, yun.
Pakita niyo yung ID natin.
<laughs>
John, from grade 10 St. John.
St. John.
Ayun. Iba-iba kasing school yung mga napunta dito.
Champion po kami.
Ang taray! <laughs>
Champion kami sa poster making, sa kanta.
Oh.
Highly recommended our product. Sa product. <laughs>
<laughs> Oh, kasi bumabalik-balik sila. Lagi silang nabalik. Lagi silang nandito.
Kilala yun.
Ayun. Salamat sa inyo. Kasi gagawa na naman ako ng pastil. Stila si Jinea.
Ngayon kahit kinakamay ko ha.
Kakamayin talaga yan, Jinea. Walang magagawa.
Malinis ko ang kamay ko.
Naghugas kami ng mga kamay bago kami magdududot-dot dito. <laughs> Kami ng chicharon para lang susukang manyaman. <laughs>
The best.
Ang sarap kasi. Ako kasi ang hilig ko talaga sa suka. Hinigop ko nga to eh. Parehas kami. <clears throat>
Hindi, nakakita yung dos mo dito.
Beo!
Ha? Sabi natin na, sa'yo na.
Ang sarap ng suka. <laughs>
Huwag mo nang kunin. Sa'yo na. Doblehin ko pa. Pero mas masarap dito yung ano, chicharon na ano, bagnet.
Yun nga hinahanap ni Erica, yung bagnet eh.
Meron sa palengke.
Ang sarap. Ang sarap niya higupin.
Sarap din kay Mona.
Ang sarap nito guys.
Sagot ko na Mona yun.
Promise, ang sarap.
<laughs> Meron na akong kaparehas dito, umiinom ng suka. <laughs> Parehas na parehas kami. Ang sarap kasi. Siguro anemic ka nung bata ka.
Hanggang ngayon.
Di ba? Parehas kami. Pero nga hindi na ako anemic.
Bakit eh? Anong reason?
Mahilig kasi ako sa maasim. Pag mahilig ka sa maasim, ano, anemic ka.
Ako hanggang ngayon.
Mga 2:00 nga ng hapon, meron ngang bumisita dito na taga Cavite. Gusto nga niyang matikman yung biryani nga namin. Meron daw kasing nag-send sa kanya ng page namin na dun sa NSP.
Min.
So yun, dahil nga na-curious nga siya, pumunta nga siya dito para nga matikman yung biryani nga namin. Pati nga chicken burger, bumili na rin nga siya.
Pin. Siya.
Tinanong din nga niya ako kung anong oras nga ako nag-o-open. Sabi ko nga 2:00. Gusto kasi niya bumili nga ng mas maaga, parang mga 9:00 ganun.
Te.
Sabi ko kasi sa kanya, 8:00 natutulog pa nga ako ng time na yan. Kung pipick upin nga niya ng 9, hindi ko talaga kaya.
Yan.
At least 10 a.m.
Ah.
onwards, pwede na nga.
Nga.
10 a.m. nga, pumayag na nga siya at magchat-chat na nga lang nga daw siya sa page ko kapag gusto na nga niyang bumili kasi ipapatikim nga niya sa asawa niya dahil nagustuhan din nga.
Ka.
Alas 3 nga ng hapon, meron na naman nga kaming bisita.
Nya.
Galing pa nga daw sila ng Zapote. Isa din nga siya sa mga followers ko at nanonood nga ng mga video.
Te.
Dahil nga nagki-crave nga siya ng mga pagkain nga namin.
Dahil.
So yun, dito na nga niya celebrate yung birthday nga niya, kasama nga niya yung kaibigan.
Isa.
Dahil nga birthday nga niya, nagpagawa din ako kila Jinea ng nachos.
Niya.
So yun, nagpa-pray nga ako sa kanila para may maidagdag dun sa kakainin nila. Yan, galing pa sila ng Las Piñas, Zapote.
Hello po.
Birthday niya ngayon. Happy birthday! Magkasunuran nga sila ng birthday nung kapatid ko nga si Elena, kaya na libre ko rin nga sila ng nachos. Hindi na nga lang nga namin nakantahan yung kapatid ko kasi sobrang busy din talaga.
Chos.
Dahil nga gabi na nga sila nagpunta dito at saka peak hours talaga yung mga time nga na yun.
Ga.
Masaya nga ako kasi meron na nga mga customer na gusto nga mag-celebrate ng mga birthday nila dito nga sa store namin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday po! Sige, kain lang kayo dyan ng madami. <laughs> Gusto ko nga ulit magpasalamat sa mga followers ko kung dati nga nagpapadeliver lang sila ng mga pagkain para nga matikman. So ngayon dumadayo pa nga sila para nga makapag-dine in nga dito nga sa store namin. So yun, na-appreciate ko po talaga yun. Maraming maraming salamat po. Inopen ko na din nga na kapag kami magse-celebrate nga ng birthday nga dito sa store namin. Meron na nga kaming pa-free na nachos. Kailangan lang mag-purchase ng at least 500 pesos sa product nga namin. So yun, di ba, murang-mura na lang at makakakuha ka na nga ng free. Mag-aalas 11 na nga nung nagpaalam na nga sila Jinea at saka si Gerald na uuwi na nga sila. Pero hindi pa nga sila nakauwi kasi meron nga kaming last customer na nagpa-take out nga ng burger.
Sila.
Kaya pinagluto nga muna nila bago nga sila umuwi. Nakatulog ako. <laughs>
Saan nakapagpagawa ng
Ano ba, Nena, naka-video?
Oo. <laughs> Sige na, bye-bye.
Alright, so guys, pagka napanood nyo to, like nyo rin yung page ko.
<laughs>
Para dumami yung mga customer ko. 1G Magic Show.
Ay, clown siya?
Magician ako, magician.
Ay, akala ko clown.
Bye-bye, ingat kayo.
Pero alam talaga ginagawa.
Gerald. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush. Bye! O, ayan na, ayan na kayo. Sige na. <laughs> Babush!
Parang ang bigat din yan, lo.
<laughs>
Parang ang bigat pala.